Siniguro ng Cordillera Regional Disaster Risk Reduction and Management Council ang kanilang kahandaan sa posibleng epekto ng bagyo na papasok ng P A R. Sapat na supply ng family food packs at non-food items, tiniyak. Pinaghahanda ng Cordillera Regional Disaster Risk Reduction and Management Council ang mga local D R R M councils at ang publiko sa posibleng epekto ng paparating na malakas na bagyo. Sa Cordillera R D R R M C Pre-Disaster Risk Reduction Assessment Building Scenario nitong Huwebes, inatasan ni Cordillera R D R R M C Chairperson Albert Mogul ang mga local D R R M Cs na magsagawa ng preemptive evacuation lalo na sa mga lugar na posibleng daanan ng bagyo. Ipresenta rin nito ang mga likely scenario at worst case scenario na dapat ikonsidera sakaling tumama ang malakas na bagyo sa rehiyon.
Sa ngayon, siguro mag-prepare tayo, even yung uh, mga pamilya natin, mag-prepare ng pagkain, ng uh, ilaw, at yung tubig. Let us prepare. Kung tayo ay handa, kukunti po o wala tayong casualty.
Siniguro naman ng D S W D Cordillera ang sapat na supply ng family food packs at non-food items sakaling may mga pamahalaang lokal na mangailangan ng augmentation. Handa rin ang kagawaran na i-deploy ang kanilang mobile command center at mobile kitchen lalo na sa mga lugar na mangangailangan ng suporta.
Mga warehouses ho natin, nakapreposisyon na yan, no? Sa mga probinsya, sa mga munisipyo, na meron na ho tayong mga warehouses, nakapondo na ho lahat dyan ang ating mga food pack. So nakapag ano, inactivate na natin ang ating Bravo and Charlie Quick Response Team.
Una nang naglabas ng abiso ang Mines and Geosciences Bureau particular na sa mga minero na huwag munang pumasok sa kanilang mga minahan at lumikas sa ligtas na lugar dahil pa rin sa banta ng palapit na bagyo.